Tatlo sa ating mga pambato sa athletics ha, sa 28 Southeast Asian Games ang nanalo ng gintong medalya. Palakpakan. Pero yung panalo nila nabahiran ng batikos. Bakit kamo? Eh kasi naman ang watawat sa kanilang uniforme, baligtad. Umaaksyon, Faith Del Mundo.
Umani ng mga batikos ang baliktad na watawat ng Pilipinas sa uniforme ng Philippine Athletic Team. Kapwa nagdemand ng formal apology ang Philippine Sports Commission at Philippine Athletics Track and Field Association sa supplier na World Champion Trading. Nagbanta naman ng parusa ang NHCP o National Historical Commission of Philippines sa gumawa at maging sa atletang nagsuot nito. Nakasaad na may parusa sa maling paggamit ng watawat, may multang 5,000 hanggang 20,000 piso at maaaring makulong ng hindi hihigit sa isang taon.
Atleta, hindi niya naman kasalanan yan. So, yung kasalanan, yung gumawa. They will now issue a formal apology to the Filipino people.
Agad naman humingi ng tawad at pang-unawa ang may-ari ng World Champion Trading. Inihahanda na rin daw nila ang written apology para sa PATAFA at PSC.
Sana I can take this opportunity to apologize for making the mistake. It was not our intention to put our team in an awkward situation and embarrass them. Not at all. It was our error, purely human error, and we apologize for that.
Giit ni Clarence, hindi raw niya sinasadya ang pagkakamali.
Chinek ko yung digital files ko and nandun nga yung error. Nakakahiya nga, nabaliktad ko eh. Parang hindi ko patuloy alam yung paggawa ng flag na ganyan.
Hindi na din daw nila napansin ang mali. 4 na linggo daw ginawa mga uniforme ng 60 atletang sumabak sa SEA Games at tanging 16 lang ang nagkamali. Naimprenta na nga ang tamang 16 na uniforme ng Philippine Athletics Track and Field na lumalaban sa SEA Games. At minamadali na nga agad matapos ito para maihabol sa kanila sa Singapore. Umaaksyon, Faith Del Mundo, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.